Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Dati nag-start lang kami sa anim na manok hanggang sa dumami ng dumami. Hindi ko na sila mabilang. Kasi yung mga itlog nila, pinapa-incubate po namin yon. Kaya talagang dumadami. Every 2 weeks, nagpapa-incubate po kami mga 30 to 40 na eggs. Kaya ganito sila kadami. Dito tayo pakainin natin. Itong mga manok namin dito, kaya nakakulong sila. Kasi ito yung mga pumupunta ng kapitbahay. Yan. So, hindi namin sila pinapakawalan. Siguro mga 1 month pa bago namin sila pakawalan dito. Para hindi na sila umalis. Kasi madami silang kinakain dito sa farm po namin eh. Kaya yung mga ibang manok namin, hindi talaga sila pumupunta sa ibang lugar para maghanap ng pagkain, di ba? Kasi dito pa lang, madami na silang pagkain. Tulad nung mga nahuhulog na feeds, pinapakain po namin dito sa mga manok para hindi din sayang, di ba? Tulad kanina, Sabado kasi ngayon, so Friday ng gabi umuwi kami. Nagpaluto kami ulit ng manok na tinola. Napakasarap talaga pag mga ganong luto, di ba? So, ipakita ko muna dito sa ano, iba. Dito yung mga iba. Maliliit pa kasi itong mga to kaya hindi pa namin pwedeng pakawalan. Ito kasi matapang to, kaya nakakulong siya dito. Inaaway niya yung mga lalaki na manok dito. Kumbaga gusto niya, siya lang yung <laughs> chicks, di ba? Ayaw niya pagbigyan yung mga ibang lalaki.
Pakita ko sa inyo yung mga sisiw namin. 2 days ago, meron kaming pina-incubate na mga itlog. Nasa 45 na itlog yung mga yon. So, depende na naman yon kung ilan yung mabubuhay. Kaya dadami na naman sila ulit. Oh. Ilan lahat to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
57 yan.
67 lahat to?
27 yung sa baba.
Hindi lahat. Ilan?
Yan na, may 50 yun.
Ah, mahigit. Oh, madami na pala eh. At saka yung mga nandito. Oh. Ang dami na. Andun tayo.
Bangka. Here.
Ang dami, oh. Nakakatuwa, no? Every time na umuwi kami, lagi talaga may kinakatay na manok. Ito mga manok namin dito sa umaga at saka sa hapon, nagkalat na yung mga yan. Lalo na pag wala kami, pinupuntahan si Glenn dun sa bahay nila. Kumbaga <laughs> nakaabang sila lahat doon para pakainin na. Ito naman yung feeds na nahuhulog. Kaya talagang hindi sila mag-iisip na lumabas dito sa loob ng farm kasi marami sila nakakain. Maamo sila eh. Maaapakan mo na nga ito eh kapag naglalakad ka kasi hindi sila tumatakbo. Kaya okay lang na nandito sila pakalat-kalat. Kumbaga, madali mo silang hawakan. Ayan, no, tulad niya, no. Oh. Ang katuwa, di ba? Actually, ang balak namin dito, paabutin namin sila ng mga 500 heads. Kasi gusto ko mamulot na rin ng mga itlog dito sa loob ng farm. Pero kailangan ayusin muna dito kasi medyo marami pang kalat.
Bangka.
Gustong-gusto nila yung feeds. Yan kasi feeds ng baboy po namin, nahuhulog po yan. So, inaalis na lang po nila yung mga poops ng baboy para hindi rin nila nakakain. Kasi ayaw din nilang kainin eh kapag madumi. Maarte din sila, di ba?
Ito pa yung net na ilalagay namin sana sa bakod yan. So hindi pa namin na ilalagay kasi paiikutan namin yan para hindi na sila makalabas. Hindi pa rin kayo tapos kumain. Kaya napakain ng kain itong mga to eh. Ayan. So pakita ko lang sa inyo yung fire tree na tanim ko. Ito. Ilang puno ba to? 1, 2, 3, 4. Isang taon na rin to, mahigit. Ayan. Ang taas na oh. Meron din akong tinanim na fire tree sa bundok. Kaya lang kasi yung tinataniman namin lagi nasusunog. Kaya nagsawa na ako magtanim doon. Sa iba na lang kami nagtanim. Sayang no, sana ang laki na ng puno kasi 3 years na yung mahigit eh. Nung nagtanim kami doon. Tapos yung kambing namin, asan na ba? Wala na. <laughs> Nawala yung isang kambing namin nung lumabas. Ayun. So hindi na nakabalik. Hinayaan na lang namin. Kaya yung kambing namin dito, dalawa na lang yung naiwan. Tapos buntis na yung isa. So hindi na rin kami bumili ng mga kambing kasi medyo maliit pa yung space dito sa loob ng farm. Wala masyadong damo. Ito naman yung baka namin na binili namin sa halagang 22,000 pesos. Ayan. So yung mga dayami dyan, sinusupply na lang yan sa amin kasi mayroon na akong kausap. Dayami tsaka damo yung dinadala nila dito. And then bumibili na lang kami ng toyo tsaka yung trigo na pinapalit-palitan namin ng kain niya. Kailan payat niya, no? Ayan, no? Pumayat siya. Ito naman yung kubo na galing dun sa isang farm. Dinala na po namin dito. Kaya lang hindi pa rin namin naaayos, diba? <laughs> So sobrang busy, alam niyo yun, nakatambak lang siya dyan. Tapos dyan na rin natutulog yung mga manok sa loob. Pero papaayos namin ito. Papa-sprayan na lang itong mga nandito na mga poops na nagkalat. Yan, sayang din. Kasi ano to eh, magkano rin to? 35,000. Pwede pa tambayan yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!